Marami pa rin po ang nagtatanong kung bakit hindi nauubos ng layer chicken ang kanilang feeds.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Ganito po ang gawin ninyo para maubos ng inyong layer chicken ang feeds na inyong pinapakain sa loob po ng isang araw. Regular na paghahalo po ng feeds katulad po nito ng nakikita ninyo, kahit na pinong-pino na yung feeds sa kanilang feeder, kinakain pa rin po nila basta regular na paghahalo. Ito po, kuha po ito ng gabi, mga 8:30 bago mag 9 po. Ayan po ang ginagawa para maubos ng layer chicken ang kanilang feeds na ating ipinapakain sa loob po ng isang araw.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Tandaan po ninyo, regular na paghahalo para ang manok natin ay ma-stimulate na sila ay kumain dahil iniisip nila na ang feeds na ating hinahalo ay bagong lagay lang po natin. Kaya napipilitan silang kumain dahil akala nila bago. At syempre po, regular na pagbibigay ng Vitamin Pro ngayong tag-init. Dapat 5 araw po, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday hanggang Saturday kung kaya po ng budget natin. Pero yung Egg 1000, 3 times a week lang po ang pagbibigay natin. Monday, Wednesday, Friday. At sa umaga po tayo magbigay ng Egg 1000 at sa hapon naman ang Vitamin Pro. Pero kapag sa araw na hindi tayo nagbibigay ng Egg 1000, sa umaga naman natin ibibigay ang Vitamin Pro. At every Sunday, alternate ng pag-bacterial flushing ng Premoxil, Doximol, Sulfur QR.